Ito mga kabukid, tikman natin kung masarap ba. O, di ba? Luto na siya. Ala, ang sarap! Pwedeng pang negosyo, mga kabukid. Magandang araw mga kabukid. Nandito po kami ngayon sa isang gubat dito sa amin. At tayo po ay mangunguha ng isang uri ng laman lupa. Yun po ay kaparehas ng nami. Ayan, gagawin po natin siyang kakanin. Baka hindi nyo pa po natitikman. Ipapakita ko po sa inyo yung kanyang dahon. Ganito po yung dahon niya. Ayan mga kabukid, naghuhukay po yung aking anak. Ayan, dyan po sa tabi ng puno mga kabukid ang paghuhukay niyan. Tapos makikita nyo yung mga malalaking tinik dyan. Ako, pag natinik kayo niyan. So ayan po mga kabukid ang kanyang laman. Ayan po oh. Ayan.
Ito.
Oh, ayan po, nabalatan na. Oh, ayan na mga kabukid oh. Ayan na po yung laman. Oh. Kunting lupa na lang ang tatanggalin natin dyan mga kabukid. Yan ang tinik niya. Naku, pag natinik ka naman yan, sobrang sakit. Oh, ayan na mga kabukid. Nahukay na. Ayan po ang laman. Oh, di ba may pagkakatulad po siya sa laman ng nami? Pero hindi po nami yan mga kabukid.
Namit lang.
<laughs> Namit lang. <laughs> Kasi matamis po ang laman yan. Kahit diretso na pong ilaga yan. Manamis-namis po ang laman. May pagkakatulad po siya sa tuge. Ang lasa. Ayan. Yung tuge, maliliit kasi yon. Iyan po, malalaki. Sa Ilocano, ang tawag po dyan ay buga. Mga kabukid, ako naman ang mag-uhukay. Pagod na kasi yung aking anak. Ito, may nakita na akong isang laman. Alam nyo ba mga kabukid, ang paglaman nito, malayo dun sa pinakapuno niya. Ito ang puno niya mga kabukid, tapos ito ang kanyang laman. Ayan. Malayo siya sa puno. So ayan mga kabukid, yung anak ko na naman ulit ang maghukay. Bali, naghukay na po ulit kami sa isang panibagong puno na naman. Kasi iyan po, nahukay na po lahat yung laman niya. So yun na naman po. So ayan na mga kabukid, yung anak ko na po ang magsasako. Yan po lahat ang nakuha namin na aneg. O buga.
May lulutuin na ulit tayo mga kabukid. Merienda. Bigat. Ayan mga kabukid, galing po yung aking asawa nanguha ng kawayan na gagamitin ko pong paglulutuan ng sinupang. Yun po ang tawag nila dito. So ayan mga kabukid, puputol-putulin niya na. Yung isang ano dyan, tatanggalin yung isang buko niya. Tapos yung isa, hindi. Mga kabukid, ayan lahat yung gagamitin ko na paglalagyan natin ng lulutuin natin ngayon na sinupang. So ayan mga kabukid, yung aking asawa ang magbabalat ng nyog. Ayan mga kabukid, tapos na nabalatan ng aking asawa. So ayan mga kabukid, yung aking asawa na ang magkakayod. Gagatain ko na mga kabukid yung ating nyog. Ito mga kabukid, kakarusin ko na itong laman ng ating buga o aneg. Hindi po ito nami ha. O, ayan po oh. Puti siya mga kabukid, hindi siya yellowish. Kasi ang nami, yellowish po ang kulay ng kanyang laman. Ayan. Para yung ubi oh. Slimy siya. Kasi baka sabihin nyo na naman po na ano to, nami. Ang nami, yellowish ang kulay. Yan, puti oh. Tapos yung nami mga kabukid, binababad sa ilog. Ito hindi na kailangang ibabad sa ilog. Yan po ang pinagkaiba nila ng nami. So ito mga kabukid, tapos na nating nakaros yung ating, isang buo lang yan mga kabukid. Ito na lahat yung laman ng ating buga. O, aneg ang tawag namin dito. Pag nahanginan siya mga kabukid, nagbiging medyo brown siya. Ayan. Ayan, ganyan siya oh. Slimy siya. Para din siyang ube. O, ayan, ganyan.
Hindi naman siya makate. Tapos, ilalagay na natin yung ating glutinous. So, ilagay na natin itong ating glutinous. Mix muna natin bago natin ilagay yung gata. Oh, lagkit nito. Yung gata natin mga kabukid, ilagyan na natin siya ng asukal. Tutunawin na natin dyan. Tapos, ilagay na natin dito. Halu-haluin lang natin hanggang sa mag-mix ng husto yung ating gata sa ating glutinous at saka doon sa ating buga. Ayan na mga kabukid. Ilalagay na natin ito sa kawayan. Ayan, okay na siya. Lagyan na natin itong ating kawayan mga kabukid. Konti sa taas. Paglagyan natin ng takip niya. Ang ipantatakip natin dito mga kabukid, dahon ng saging. Takpan na natin mga kabukid. Ayan mga kabukid, tapos ko na lahat na takpan. So ngayon naman, isasalang na natin siya. Papapauyan na natin. Kasi, ayan na mga kabukid, sinalang na namin yung aming sinupang. Kabilaan niya nalalagyan ng apoy mga kabukid. Ayan. Ayan na mga kabukid, luto na po yung ating sinupang na aneg o buga. Wow! Ang sarap mga kabukid! Ayan o! Oh, ang sarap! Yummy! O, diba? Sabi ko na sa inyo, hindi yan nami. Ito mga kabukid, tikman natin kung masarap ba. O, diba? Luto na siya.
Ala, ang sarap! Pwedeng pang negosyo, mga kabukid. Ala, grabe, ang sarap. Tama nga yung nagsasabi na nagko-comment sa akin. Maganda siyang panegosyo. Ang sarap pala mga kabukid talaga. Grabe, ang sarap. Ang sarap mga kabukid. Naku, may naisip na akong pangnegosyo. Bukas, o kaya sa linggo, bibingka naman ang lulutuin ko mga kabukid.